Game, so magandang madaling araw. So hindi tayo masyado makapwersa, bali yung kamay ko. Pero nandito naman si ano, John Paul na Pogi. Ano yan sa'yo, sir?
Lagi pong nangangalay yung ano ko hindi ko maisagad.
Yung sinasabi mo kanina na di mo maganon?
Etong isa, pag ano po naabot ko.
Mm.
Pag eto,
Bossing, may ganyan talaga ha.
ayan hanggang dyan lang.
May ganyan talaga na hindi umaabot yan. Elementary lesson, may mga ganun talaga.
Tapos to po, laging, mm, napupuyat po ako pag ano yung ngalay na ngalay.
Kasi, ito. Ito nga, Paul. Check mo, abot mo parehas? Kabila. Ayun, oh, hindi rin abot.
Yun.
Ikaw, Marvin.
Lagi din.
Tingin.
Pero dati ko po kasing naabot.
Ito, abot ko, isa.
Oo.
Dati ko po naabot.
Ito isa hindi.
Oo nga no, ako din.
Oo, may mga tao talagang hindi yan abot.
Mm.
Kumbaga na yun.
Check natin.
Ay, oo nga no.
Sa'yo, abot mo parehas?
Hindi po.
Da- pero dati po parehas siyang ano kasi dati nag-stretching akong parehas na nag-aabot.
Ah, hindi. Nung bata ka pa.
Nung di pa sumasakit.
Sige, Paul. Check natin.
Parang ang pagkakaalala ko sa volleyball ko nakuha eh.
Relax, sir.
Paglalaro ng volleyball.
Relax po.
Oo.
Ay, laki pala.
Relax.
Oh shit.
Ayun.
Buto? Testing mo.
Konti, konti lang.
Teka lang, hinga muna. <laughs> Lam ng lambot.
Nabigla ako.
Ilan buwan na ba yan? Taon na?
Taon na po.
Legit nga? Ilan taon na yan?
Mga ano na siguro. Two or three years na.
Paul, di ba may nagamon sa'yo ng ano? Pagalingan daw sa balikat. Di ba? 100,000 daw.
Sino?
Si Larva. <laughs> okay, testing.
Ganun po ba?
Ah, testing. Ay, umabot nga, tignan mo.
Oo.
Paul, palawagin mo to, Paul, isa. Palawagin mo tong isa. Aabot yan. Ay, ay, ano, yan, oh. Kanina ang layo eh.
Ano, abot na.
Ay, ay, ito, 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 abot na, ayan, oh. Oh, yung kabila, sir, yung kabila. Baka naman yung kabila yung hindi abot.
Itong kabila madali.
Ah, abot ka. Paul, paliwag ko ng pa to, Paul.
So, tayo sir maging si Elastic Man eh.
Hindi, gagi. Spider-Man yan.
Mm. Ano po? Anong balikat mo to?
Ano balikat mo? Ano trabaho nito?
Mekaniko po.
Ng aeroplano.
Ng ano lang mga light vehicle lang.
Train. Alam mo yung LRT siya gumagawa nun. Pag tumirik, tinutulak nila. Hindi, joke. Game sir, testing. Konti na lang.
Konti na lang.
Paul, padapain mo, Paul. Padapain mo.
Pero may masakit, sir.
Mm.
Padapain mo. Hindi, paluwagin lang natin.
Pag nakaganito ako, nag ano, may ki- ma ano dito. Sige sir, dapa dito ulo sir.
Bossing dapa ka. Hindi kasi pwede pwersa itong kamay. Ha? Sakit. Buti nga, nagagalaw-galaw ko na, oh.
Umimpis na yung maga.
Mintis na.
Hindi nakatulad kagabi. Kagabi, wala eh.
Nakagano'n lang ako kahapon eh, oh. Nagkakapa ako ganun-ganun lang eh.
Tapos kanina, ang tagal, isang oras ata ako nakahiga doon bago ako nakatulog. Nung nakaganon ako, nanginginig sa nanginginig ako sa sakit. Sir, tihaya ka, sir. Paul. Gigigil ako. Kasi hindi pwede, ang dami pang tao sa labas eh. Ito.
Ano yung, ano niyo po yung kasama niyo sa labas?
Nanay po, nanay.
Ano niyo? Wala ko asawa ni sir.
Ganda nito ni Tibbs eh, no? Tibbs, hindi ka talaga nagka-jowa ng lalaki? Nagka-crush sa lalaki? Hindi. Meron naman. Alam, alam ng lalaki. Ha?
Nakasimangot na sila mabingit, di ba?
Tatatingin nyo, may papakilala ko sa inyo. Tibbs na maganda. Ito. Eh, pogi. Ay. Di ba pag bakla na, ah, ano yun? Pogi? Saan yun?
Pugay.
Ugay.
May, di ba meron yung tinapatan yung mga tibo ng mga pogi? Pwede to. Di ka sumali dun? Question, bakit pag tibo mahilig sa white shoes?
Hindi po.
Natawa din. Di ba?
Ba't white shoe?
Hindi ko rin alam. Trademark yun eh.
Mm.
Di ba yung napalabas ni na
Sa Mio.
Sa Mio.
Vice?
Mio.
Mio.
Mio saka ano? White shoes.
Siyempre, abot talaga.
Ganda niya, no? Kaso tibo eh, hindi, hindi pwede, hindi pwede. Tatapanungin niya. Lalaki, babae? Ano ba?
Lalaki.
Kunwari, may ikikis, ah, may hahalikan ka. Lalaki, babae?
Babae po.
Oh, wala, wala. Wala talaga. Maganda lang, hindi nyo kaya. Pero ito yung kapatid, pag naging babae, pag, nag, pag nagawa niyo daw ng paraan na maging ano yan, babae, saka nag short. Bilib na daw to sa inyo.
Pag-asa. May pag-asa.
May pag-asa. <laughs> Tapos yung shirt pagsiga eh, oh. Yung shirt pagsiga. Game sir, pahinga ka muna. So, dyan muna kayo. Tingnan natin kung anong, kung maaabot niyo na ba. Sa akin. Dati abot ko nga rin pala, no? Kasi wala na akong stretching eh.
Ito abot ko.
Oh.
Ito hindi.
Laki ng tiyan.
So, paano? Dyan muna kayo. Kalmahan muna natin. Sige sir, upo ka muna dun sir. Okay, game. So, may lower back pain pa to, pero hindi na namin ipapakita yung sa lower back pain kung paano ibabalik kasi gawa ng... Mukha naman siyang normal eh. Sa lower back, ano na lang. Hindi kasi natin bibidyo yung lower back niya kasi yung itsura nito, tignan mo, mukhang nabubugbog pa nga ng kalabaw to eh. Mukhang normal, hindi kasi di ba usually nasanay yung tao kapag lower back dito sa amin talagang gilid o kaya in pain, parang naghihingalo ng konti, <laughs> ganun. So, sir, uro ka nga sir. So before and after po, kanina hindi maabot. Pern, dito ka pa rin sa likod, Pern, no? Sir, subukan mo nga, sir. Ayan.
Ayun, almost.
Almost. Teka lang, check lang natin ah. Ay, hindi. Um, mababaw na lang, oh. Konting-konti na lang, tapos hindi na lang siguro naging flexible for dumaan kasi ng ilang taon eh. Yung kabila, sir. Oh, yan. Isa pa nga dito, sir.
Baka matagal niya nang hindi sinubukan 'yan.
Ma- Matag hindi, matagal nang hindi yan sinusubukan.
Mm.
Kasi kapag, wala eh, oh. Magapay ang kamay ko, di ko pa mapersa yan. Ayun, oh.
Kasi kahit kami hindi rin namin abot, eh. Ang hirap yan pag dyan, ah.
Ah nga, hindi na abot konti. Kailangan pa ipipwersa na. Ayan, abot niya na pala eh.
Ayan, oh.
Oh, pag may ganyan kayong case, pero kasi may mga tao talagang abot sa kanan or abot sa kaliwa, pagdating sa kabilang side, hindi abot. May ganun talaga.
Pag masakit, dali nyo dito. Pag hindi, yun na kaming idamay. Gusto nyo pa maging basket man. So paano? Ganito ha, pag ganito yung case. Ulit. Kung hindi nyo naaabot, pero wala namang masakit. Hindi yun, hindi yung pilay ha. Sa kanya kasi sabi niya dating naaabot, ay nagawa na natin ng paraan. If ever na may ganito kayong case, punta lang kayo dito sa Bulacan, ha? God bless po. Merry Christmas lang din yung Gcash ko, ha? Sendan nyo naman.